Napakagandang lunas na hindi dapat na malayo tayo ay itong tubang bakod. Yan o. Dahil sa panahong ito, ito'y kailangan. Napakahusay nito sa baga. Kapag ka ito'y nilaga, ininom, mahusay sa mga karamdaman sa baga. Sa trangkaso, malaria, alam ba nyo nga ngayon ay na, hindi natin maiwasan yung mga, mga flu na yan. Ang gagawin nyo pag may trangkaso at malaria, maglalaga nito. Tapos ay iinom ng mga apat na baso isang araw, isang lagok every five minutes. At pagkatapos ay uh, maaring tatlong beses sa isang araw hanggang may trangkaso. Yung pinaglagaan nito ay ipupunas ninyo sa, sa inyong katawan. Lalong-lalo itong ulo, laging basain yung mukha ng uh, pinaglagaan nito na may kasamang suka. Pero pag may kasamang suka, ay di iingatan ninyo na huwag pumunta sa mata. Maganda pag may kasamang suka ay haplos-haplos lang. Kahit yung itong face towel, kinukuskos yung hinahagod yung buong katawan, na yung suka ay mayroong bakterya, na yung init ng tubig pinaglagaan nito ay hindi sapat para mamatay yung bakterya. At yung suka ay may, may sarili siyang bakterya na kapag itong uh, pinaglagaan nito at na uh, yung suka ay mamix at ma maikuskos sa ating katawan, paulit-ulit dito sa ulo, ay nakakatulong para humupa itong uh, malaria o trangkaso. Napaka nito, napaka, napakahusay na halaman. Kaya huwag kayong uh, mawawala nito. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.